Eh. Ay mga kapangga, dito na ako sa ano, yung mga damit ng Señor Santo Niño, yung mga imahe ng Señor Santo Niño, mga kapangga. Bibili ako ng damit ni Señor Santo Niño de Suerte. Dito ako ngayon sa shop ng ano, ng Señor Santo Niño, yung mga rebulto at saka yung mga damit ni Señor Santo Niño, mga kapangga, dito. Dito ako ngayon, bibili ako ngayon ng ano, yung damit ni Señor Santo Niño. Imo ni Day, imo ni pwesto. Siya ang may-ari, mga kapangga. Ito, nag-ano siya. Mayroon siyang inayos na ano, imahe ni Señor Santo Niño. Bibili ako ng ano, damit. Yung Señor Santo Niño de Suerte, yung green. Ito yung green, mga kapangga. Welcome, AMAH's VLOG, mga kapangga. Bili tayo ng ano, palit natin kasi magpesta tayo sa hubo niya. Palitan natin ang damit ni Señor Santo Niño. Bibili tayo ng damit. Ito, saan dito ang bibilhin natin? Yung pinakamagandang gawa mo na damit ni Señor Santo Niño de Suerte. Ha? Ubos na yung mga, wala nang natira. Ito na lang. Naubos na yung mga magaganda yung mga damit na ano, nag-ano nila.
Kanay ko ano mo?
Ito na lang. Ito mga kapangga. Hanggang dito lang muna, mga kapangga, kasi ano, hahanap muna ako ng damit na para Señor Santo Niño Jesus, Señor Santo Niño de Suerte. Ay, Señor Santo Niño de Suerte ang palitan natin. Kasi naubos na yung pinakamaganda. Okay lang mga kapangga, babay na. Hanggang dito na lang tayo. Paki-subscribe, like, comments, share naman, pa-share, pa-share. O dito yung mga rebulto nila, harap ng ano, cathedral to. Ito, ito.
Aling bayo, sulod. Daan kag bago.
Okay, bye-bye mga kapangga.